seventy-five degrees Celsius. Mm. Mm. Yan. Titig sa akin. eighty-five degrees Celsius. Sakit. Sakit to. ninety-five degrees Celsius. Mm. Hugot. Hello, shout out mga kablog ko. Uh, andito, andito kami sa Mauban. Uh, ang mission po namin ngayon dito ay tulungan ang taong nangangailangan ng dugtong na buhay at kaginhawaan sa buhay. So andito po kami ngayon mga kablog ko. Okay. Ah, nung hindi ka pa nagamot ng Tresmundo, anong pakiramdam mo? Anong karamdaman mo? Lakasan mo yung boses mo.
Masakit po ito, mag-isip ko.
Sakit. Eh, nung magamot ka na ng Tresmundo, anong pakiramdam mo na ngayon?
Bago naman po.
May nagbago o nawala ang sakit? Nawala ang sakit. So, yan.
Hilot mo lang uli yan.
So, ayan mga kablog ko. Ay, ito ring bangkita nating Tresmundo. Si Tres Octo. Yan, bangkitan dito sa Mauban din to. Shout out dyan. Yan. Uy, shout out muna tayo dyan. Uy, shout out ba, shout out? Wala man lang kaway-kaway dyan eh. Oh, yan. Paluin nyo daw. Smiling na si Bibi. Smiling na.
Ito, no? Matigas? Ay, matigas. Masakit? Ha? Mag magsabi ka kung masakit, ha? Para alam natin. Magsabi ka, lalamunan. Lalamunan to.
Okay.
Oh, masakit. Masakit.
Kayo ay dinalaw nila. Kaya namin, sila
Hmm? Yun yung gamot.
Dito na tayo, dito. Ayun, oh.
Sa taas mo muna
Tataasan ko ah. seventy-five degrees Celsius. Mm. Ilan? Titing sa akin. eighty-five degrees Celsius. Sakit. Sakit to. ninety-five degrees Celsius. Mm. Hugutin mo tres. Hugot. Sabay ka. ninety-five degrees Celsius. Pasok kita sa apoy ng kristal ha. Gusto mo na.
Okay yung ate, yung waiter mo kung may trabaho.
Ano yung dito? Titing.
Nagbalik chapter, meron po.
Kaya.
Nagbalite. Andito sila Tres kanina.
Nga. Nga. Duno. Duno. Ano? Papalapos na natin. Ano pakiramdam?
Ito ako nakaduga.
Wala? Alam mo nangyari kanina? Hindi. Oh. <laughs> Sabi ko eh.
Ayun, tres oh. Bata.
Kaya namin mga kapatid. Uuwi po kami.
Vlog.
Guys, pakisarado dito, Tres. Pakisarado, pakilak. Hindi sila ako sa inyo.
Ano to sa inyo to?
Tres, ito pala.
Ah, kubaw, kubaw!
Oh, kubaw, kubaw!
Oh, kubaw! Last trip na!
Kubaw, kubaw, ibabaw!
Tres, kubaw, last trip! Bye-bye mga ka-vlog ko. See you next vlog.